Good morning mga amigo, mga amiga. So karon mga amigo, amiga, nanudlay na tanan no, human na tag kaligo, ah, human na tag bahog sa itong mga manok, human na tag mga kuan sa itong mga alaga. So karon nanudlay ta, nagpagwapo ta kay mupadulong na ta og trabaho. So kana mao na mga amigo, amiga. Oh, di pagwapo pud ta para ingnon nga gwapo kuno ay cute. <laughs> Bitaw. <laughs> Ana oh, pura porma pag ginagmay. Di ba? Komportable, dapat komportable ta sa atong pag-duty, sa atong pagtrabaho nga Lunes dako karon ay mo pagtinapol diha. Hmm, mao na ato na ta transition. Hmm, nana ang motor oh, ready na para matug trabaho. Let's go. Oops, ay sa baday. Ah, abi, porma daw eh. Be? Ah, ah, abi pa-cute eh, pagwapo pag eh. <laughs> Sige na, natay transition moadto na sa atong trabaho, mga amigo miga. So karon mga amigo miga, atong ah, so karon mga amigo migo nanata sa ato ang trabaho. So naa atong motor, so mag-open na ta sa atong office. No, ara. Sarado pa man, so atong i-open. Open sesame. Ara ang lock atong i-open. Ah, hop. So na-open itong grills no karon sa main door kita mag-open na pod. Oh, na main door. Ah, okay. So, mm, maglimpyo ta karon mga amigo miga. So nakasulod ta no ato nang iyo ah, pasigang suga og ang atong i-on ang atong Spencer na tubig og atong i-on ang atong computer. Mao na mga amigo miga. So nana man kita magtrabaho no. Mm. Unang computer, di ba? O ato na pud ta sa ah, table ni attorney. So atong i-on ang ang lights. Bang. Tapos magkuha ta og silhig kay manglimpyo ta sa atong office, di ba? Ana man atong routine sa atong office, maglimpyo man gid una, di ba? Mag-open kay abog, daghang hugaw, so ato nang limpyo atong office. So man na manglimpyo ta, manilhig ta mga amigo miga. Nara, nanilhig na ta mga amigo miga. Hmm, da, oh manilhig gid ta. Di ba? Ang hugaw ato ginang kwaon sa atong office kay aron ripos ah tsada atong office, limpyo, nindot, humot. Oh, di ba? Ana man na basta manarbaho ta, dili kay magluya-luya, Lunes dako magluluya ka. Sus, iyo pagluya kay nasing nagluya ka kay wala kay masweldo karong kinsina kay nahurot na og loan. So kano karon kay Lunes man na obligasyon nimo nga maglimpyo sa imong opisina kay nanarbaho ka o gisweldoan. So mao na mga amigo miga. Hmm. Limpyo nato nga murag balay ang atong opisina. Hmm, limpyo. Mao na. Hmm. Di ba? Oh. Ah, limpyo, lalom sa mga bangko, sa mga kuan, kuan ng abog. So mao na mga amigo miga ato pud na lampasuan. Hmm. Kaya aron sinaw gid ba, di ba? Mao man na sinaw.
Og nindot og dapat uh, limpyo gyud kay mosud ang client, nindot ang ila ba ambience, nindot ang ilang pag anha. So mao na mga amigo. Kay human na tag lampaso na mga amigo miga, sinaw na na siya oh. Wala lang ako ng video kay kalubaton akong cellphone. So kana na narapo na ta sa atuang samin, di ba? Samin para nindot tan-awon dili hugaw. Hmm, mao na mga amigo miga, kita pa tong kigul oh. <laughs> Oh, kitang kigul na diya. Hmm, ya, pa tong hmm, ya sa amin trabuhan gina nimo kay Lunes na hugod, dapat ang imong office limpyo og haruhay ang imong customer nga molingkod diya og moatubang nimo bisag batik kag naong. Uy, joke lang. <laughs> Ang maigo, ayaw kasuko. <laughs> Mo na oh, trapo na to mga bangko. Sunod, so ato sa nang ah, ato sa nang kuno natong trapo, ato sa nang mm, labhan, labhan na po nato na. Kay aron itrapo na po nato sa atong lamisa, atong labhan na ron. Mm, kay abog naman kay ng trapo. So actually daghan mi trapo diya. Mm. Ako na po nang gipulihan og akong gilaban na para ito pong bago atong ikuan trapo sa atong lamisa. Mm. Di ba inana ra, simple lang, ayaw ka mugkot diya nga ikaw ah, nagbad mood ka kay Lunes dako, ayaw pag bad mood. Kay ngano man, blessing na sa Ginoo sa imuha. Kay Lunes, trabaho na, it means sa kinsina na kay madawatan nga sweldo. Sus, ikaw gyud magbad mood ka Lunes dako, ayaw pag bad mood, dapat good mood. O trapo tag lamisa, di ba? I-enjoy ang imong trabaho. Kay kung ikaw mag sus magluya ka, wa man gyapon kay makobra kay tungod sa imong loan, imo na lang i-enjoy, di ba? At least uh, imong client ka mo na diya, kuan sila kanang uh, ganahan sila balik-balik ba, di ba? <laughs> Atong kigol nakita, oy. <laughs> Muna oh, nanrapo ko bangko diya ha. Oh, gitrapuhan pa nako ang ang kuan dia, dispenser ato ang tubig, di ba? Kay kung naimo inom og atong client, makainom sila og tubig. Ana ra na, di ba? Ayo pagluya. So mao na guys. Mm. Sunod, nag-arrange ta na og mga paperwork sa to, mga papel, di ba? Mm. I-arrange na to kay aron plaster pod para atong table dili pod magka salimuang tagpangita kung natin pangitaon, di ba? Nana dapat mo ayaw mo pagluya. Sus kamo jud. <laughs> Ready na atong mga kuan diya, mga paperwork sa atong ipangsulat unya sa atong notarial book. Mm. I-arrange na to kay plaster ba? Aron hapsay. Ha? Oh, di ba? Ang dagboy, ang tawa. Hmm. <laughs> Serious kayo. <laughs> Mora to guys. Ah, hmm? Ah. <laughs> Lantaw po diri, di man mulingi. Ah, bahala ka. <laughs> Di ka makita video. Oh, oh. <laughs> Hmm, mao na, mao na guys ha. Hmm. Ay isa pa, aso dali i-open atong computer. Oh, atong computer. I-open na to na kay saon di may open nga. Lunes dako. Di kay manghinuktok. Ikaw manghinuktok ra ba kag Lunes dako? Kay nang problema kasi mong utang. Uy, utang. <laughs> Oo na, oh, di ba? Mm, open ah, gara kayo, pinabundak pa. <laughs> Oh, di ba? Oh, ano saan din diya? So, mao to guys. Bye-bye. Please follow and share this video.
Di ba? Tabang man po ninyo sa kuha. Thank you.